Tropa, sa mga naghahanap ng washing machine, ako, bagay na bagay sa inyo dito. Meron silang twin tub at meron din lang single tub. Ito, ha. So, ito, sir, walang dryer to, di ba?
Ayan po.
Yung 3,950.
Yes po, sir. Ito po yung single nating washing, sir. Micromatic. Sa halagang 3,950, sir, mauwi mo na yan.
3,950.
Yes, sir. 3,950 lang po yan.
Tapos, ilan na kilogram yung pwede mo
Ito po, sir. Mataas na po yan, sir. 8 kilogram na po yan. 8 kilogram na po yan.
Iyon, no? Tapos, kung gusto niyo naman ng dryer, yan.
Ayan, sir. Kung gusto nyo naman po, yung mga medyo nagtitipid dyan, ito meron po tayong twin tub. Sa halagang 5,650, Twinmatic, twin tub na yan, sir, ha. Washing with dryer. Ayan, sir.
So, yan, may ano na siya, may dryer na siya.
Apo, ayan. Tapos, dryer.
Yan, tapos meron pa siyang ano, pang washing.
Naman, bossing.
Sir, may automatic washing machine kayo, sir. Magkano naman yung price niya, sir?
Ito, sir, yung automatic washing natin, sir, na 4.8 kilogram sa halagang 7.5. 7.5 lang yan, sir, ha. Dati po siyang 10,000. Ayan po yung automatic, yung wash and dry na.
So, pagka winash mo, dry na, tapos nakatupi pa.
Wash and dry. Yes, sir. Nakatupi lang, sir.
Ah, totoo.
Susuotin na lang yan, sir.
<laughs> Ayun.
Susuotin na lang.
So, yun know, actually, ang ganda ng ano ng mga offer ng Raon sa Tondo. Sa murang halaga ay makakabili kayo ng ano ng mga appliances sa murang halaga. Ito, katulad nito, sa mga nagko-condo, bagay na bagay ito sa inyo. Worth 7,500 lang siya. Automatic washing machine. Wash and dry.
Yes, sir.
Kasama na siyang ano, mabilis siya.
Wash and dry na yan.
Actually, ito yung mainit, umiinit to eh. Medyo umiinit to eh. Yung parang nakaplantsa na siya, di ba, pagkalabas.
At dinaig pa yung
Yan.
At balita ko, kuya, para sa mga nagmumotor, meron din daw itong mga helmet eh.
ano.
Sa Raon sa Tondo.
Oo nga eh. So, sa mga naghahanap ng mga helmet, naku, bagay na bagay para sa inyo to.
Ayan, sir.
Itong helmet na to, may full face, may half face na helmet. Nako, magkano naman yung presyo ng helmet nyo?
Ito po, sir, yung mga helmet po natin na half face, full face, sa halagang 2,000 lang yan, sir, ha. Buy one, take one na.
Buy one take one na yan.
Buy one, take one na yan, sir. Ayan po. Ayan, sir, ito po yung half face natin. Ito yung full face natin. Yan.
Basta 2,000.
Marami tayong pagpipilian, marami tayong stock.
Ah.
Kaya yung mga riders, mga ka-rider natin na mga mahilig magmotor, yan, meron tayong mga buy one, take one.
Pwede rin full face parehas. Ayun, oh.
Full face, sir, yes, pwedeng couple. Ayan, couple. Ayan, dalawang half face, pwede yan. Tapos, sir, meron po tayong modular.
Ano pa yung pagkakaiba ng modular sa ano, sir?
Ah.
Sir, yung modular po natin is, pwede po siyang full face na ganyan, pwede siyang half face.
Ah, face.
Ay,
Dual
Yun pala yung ano.
kapala
visor na yan, sir, ha? Dual visor na yan.
Yun, oh.
Dual visor na.
Yun, oh.
Ang lupit, oh.
Ayan.
Magkano presyo niya, sir?
Ito, sir, sa halagang 2,000 lang yan, sir, ha? Siyempre, nagdaan ng Christmas sale.
2,000. Ito, tropa, oh.
Ayan. Dati siyang 1,000. Ayan, 2,000 na lang siya, sir.
Grabe, oh. 2,000 na lang yan, yung modular na ano, no? Diba?
Iyon.